Ito guys, TMX 155 walang kuryente. Dinala sa atin dito dahil ayaw umandar. Yung chinek natin, wala siyang kuryente. Kapag ganyan guys ang basic eh, check nyo muna yung dito yung coil. Ayan. Check nyo kung may kuryente. Pagka wala, check nyo yung stator, yung primary, yung kulay black tsaka red na may lining na black dito sa may stator, yung wire dyan. Ayan. Ayan, kung may kuryente, ito CDI. CDI yung ating papalitan. Dahil sira ang CDI. Ito yung CDI niya, yung pang XRM na siya. Kinaka-convert na siya sa pang XRM. Hindi na siya yung stock na 6 pin na CDI. Ang CDI kasi ng TMX 155 ay 6 pin. Yung kanya na-convert na sa pang XRM. Ito sa 5 pin, 5 wire, 5 pin na CDI.
Medyo mausok na rin sir eh. Magkano yung pista sir eh?
Ah, sige po. So yun. Ito yung CDI yung naging sira niya. Ito. Ayan. Sira na to. Kaya pinalitan natin ng bago yun. Umalis na si tatay. Kaya ayan. Ganun lang guys, pag walang kuryente. Pag ayaw mandar, check nyo kung may kuryente. Pag walang kuryente, check nyo yung ignition coil kung may lumalabas na kuryente din. Kung wala, punta kayo sa may stator. Hanapin nyo dun yung white na may black na may red na wire. Tapos i-body ano nyo, habang sinisipa nyo, i-ano nyo sa body kung may lumalabas na kuryente.
Ngayon, pag may lumalabas na kuryente or hawakan niyo yung wire, hindi naman masyado malakas yung ground doon. May lumalabas na kuryente, ibig sabihin good yung stator. Ngayon, sa CDI tayo titingin, or sa ignition coil, or sa wiring. So yun guys. Ngayon, syempre meron naman tayong CDI na pang pamalit. Sinalpakan na natin ng bagong CDI. Binypass na natin yung manual testing dahil meron naman tayong pan-testing, may pampalit. So yun guys, ganun lang yung pag troubleshooting. Check nyo muna yung ignition coil kung may nalabas na kuryente. Pagkawala sa stator, yung black and red na wire doon. Ngayon, kung may nalabas doon, kung mayroon naman kayo CDI na bago pan-testing, isalpak nyo na agad. Ngayon, kung wala naman kayong pan-testing, iba mano nyo yung mano-manong troubleshooting. Check nyo yung mga wire. Or minsan yung ignition coil, pag nasira, wala rin nalabas na kuryente. So yun, maraming salamat sa inyong panonood at ingat kayo sa pagkalikot ng inyong motor. At God bless sa inyo.